Career high nga si Bronny James, ganda ng mga ginawang play sa harap ni Curry. Naging effective ang mga payo ni LeBron James sa kanya at si Quincy Olivari nagpakitang gilas nga muli sa team ng Lakers with this performance. Last preseason game na rin ng Los Angeles Lakers at ng Golden State Warriors. Pahinga halos lahat ng rotation players nitong Lakers. Pasok si Bronny sa starting lineup laban nga sa almost complete lineup nitong Warriors. Start na agad tayo the first quarter, mga idol. Gandang drive ni Jalen Hood-Schifino at drop pass kay Bronny for his first points of the night. Sumubok pa ng 3-pointer kaso hindi nga siya pinalad dyan. And para naman sa Warriors, mga idol, abay si Andrew Wiggins at Jonathan Kuminga combined na agad for 14 points out of the 16 points ng kanilang team. Easy baskets ang nakukuha nila sa umpisa, kaya timeout agad si JJ Redick. At dito nga'y talagang parang pinaglalaroan lang ng Warriors offense ang Lakers defense at talagang sila'y naghahabol sa ganda nga ng ball movement dito ng Warriors. Talagang free flowing ang kanilang offense. Then nahuli ni Podziemski na tulog si Bronny sa depensa, easy 2-pointer nga yan para sa kanya. At ang tanging positibo lamang dito sa Lakers ay si Quincy Olivari with 6 points, tapos may pa-smile pa sa camera. 36-18 lamang ng Warriors after the first. Second quarter natin, abay ang sakit nga sa mata ng Lakers offense dito. Talagang walang pumapasok. Down na sila by 20 points sa laban. At mukhang galit na nga itong si JJ Redick nang dahil hindi nga magaganda ang shot selections nila. At parang pati si LeBron ay na-frustrate na rin sa bench at nagsasalita na nga rin siya, mga idol. Down na ang Lakers by 26 points sa laban. Pero once again, mga idol, ang tanging positibo sa Lakers ay itong si Quincy Olivari. Sa quarter na ito ay nagtala siya ng isang steal. Sinamahan niya pa yan ng dalawang 3-pointer and up to 12 points na nga siya sa labang ito. At sa last minutes natin, pinagpatuloy niya nga lang ang magandang opensa niya. Umabot na siya sa 19 points, pero si Bronny James nabuhay na rin dito. Gandang mga plays ang ginawa. Isang 3-pointer, mga idol, at sinama ng isang runner. Matapos niyan ay sinama niya pa yan ng defensive play at the end of the second quarter, steal kay Podziemski. 66-40 ang advantage ng Warriors dito at LeBron pinapayuhan nga si Bronny at the half. Pagpasok naman natin sa third quarter, nagbintes agad si Bronny sa 3-pointer. Kaya naman lumapit na siya. Mid-range jumper ang tinake over kay Melton. Pumasok nga yan. Sinamahan niya pa ng steal dito tapos crossover kay Melton again. And to finish it off, tough left hand layup ang kanyang ginawa on the break. Highlight play. At ang Lakers dito, mga idol, kahit pa paano umayos na ang opensa kaya't medyo nababa nga nila ang Warriors lead kaya't napatimeout bigla itong si Coach Kerr matapos niyan. Then dyan na rin bumawi ang team ng Golden State dito at muli nga nilang pinalobo ang kanilang kalamangan over dito sa Lakers. At dito rin si Bronny James nakakuha ng alley-oop dunk after ng nice delivery ni Quincy. At sa last minutes natin, tinodo na ng Warriors ang kanilang kalamangan. Umangat na nga sila by 40 points. At dito nga, mga idol, Bronny James tinala ang kanyang career high in minutes. Halos 27 minutes na kanyang paglalaro in 3 quarters and approaching niya na rin, mga idol, ang kanyang career high in points.
At ang ganda nga rin ng kanyang individual defense dito nga kay Buddy Hield at ito'y ginagawa niya nga, mga idol, sa harap ni Stephen Curry na nanonood nga sa Warriors bench. Itong si Bronny, mga idol, may collision pang nangyari kay Podziemski here in the third quarter. At sa ating fourth quarter, mga idol, ay dito na nga nakuha ni Bronny James ang kanyang career high in points in the NBA. At si Quincy Olivari, mga idol, nagpatuloy lang sa kanyang magandang paglalaro sa team ng LA Lakers. At sa last minutes natin, mga idol, ay basically ito'y pag-uubos na lang ng oras at natapos na nga ang final preseason games for both teams.